Bilang agarang tugon sa lindol na may lakas na seven point six magnitude na yumanig sa rehiyon ng Davao umaga noong Oktubre ten, agad na nagpatawag ng emergency meeting ang Police Regional Office eleven upang ilunsad ang mga kinakailangang hakbang pangkaligtasan at pangresponde. Ang pagpupulong ay isinagawa bandang alas dose trenta ng tanghali sa pamumuno ni Police Colonel James M. Cipriano, Assistant Regional Director for Operations. Dumalo rin sa pagpupulong si Police Colonel Peter B. Madria, Chief ng Regional Operations Division kasama ang iba pang kasapi ng regional staff at mga kinatawan mula sa National Operational Support Units. Ipinag-utos at binigyang diin sa pulong ang agarang activation ng Police Regional Office eleven Disaster Incident Management Task Group o D I M T G, isang istrukturang nakalaan para sa mabilis, koordinado at epektibong pagtugon sa mga insidente ng sakuna gaya ng lindol. Ang aktibasyon ng D I M T G ay naglalayong pamunuan ang mga critical response operations tulad ng search and rescue, medical assistance, security and traffic control at logistics support. Sa ilalim ng sistemang ito, itinalaga ang iba't ibang functional groups upang matiyak ang mabilis na aksyon, tulong sa mga nasalanta at pagpapanatili ng kaayusan sa mga apektadong lugar. Tinalakay rin ang paunang damage assessment, deployment ng personnel at kagamitan at koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan. Ang seven point six magnitude na lindol ay nagdulot ng pangamba sa mga mamamayan at pinsala sa mga infrastruktura, kaya't mahalaga ang mabilis na aksyon ng kapulisan. Sa pamamagitan ng activation ng D I M T G, ipinakita ng Police Regional Office eleven ang kahandaan at dedikasyon nito sa pagtugon sa anumang uri ng kalamidad bilang bahagi ng kanilang tungkulin na to serve and protect.
Mula rito sa Police Regional Office eleven, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Shaira Rose Aquino, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.